Afternoon, Philippines! Welcome back to Panasahan. Ngayon po, naganap ang fifty years ng Pabukang Puso ng Panasahan. Ayun na ulit.
Taon-taon.
Alright, ayan na. Sineset na. At ito na po ang pinakahihintay ng ating mga kababaryo dito sa amin, ang ating Pabukang Puso.
Labing siyam ng Marso. Nakalayas. La Muerte de San Jose upang panatilihin po ang kaayusan. Palakpakan! Viva San Jose! Viva San Jose! Ng tradisyong ito.
Ito na tayo, at least nakita ulit natin ang isang napakamakasaysayang Pabukang Puso para kay San Jose ng Panasahan, Malolos, Bulacan. Sana nag-enjoy kayo sa vlog natin. Until next time.